Ayun mga tol, ito pa yung isang problema na itong room na ito. Barado ang lababo mga tol. Pagdating sa ilalim, ayan, naka-epoxy pa yung ano, plug. Kaya mahirap buksan mga tol. Malamang puno ng mga sibo tong P-trap na ito. Ayan. Bubuksan ko yung P-trap mga tol para matanggal yung nakabara. Baradong barado mga tol. Hindi nagbawas ng tubig, magdamag. Saradong sarado siya. Ang gagawin natin ay lalagariin natin. Tatanggalin ko yung dikit mga tol. Tanggalin ko yung epoxy. Ayan mga tol, nawala na yung tubig. Kasi butas na mga tol. Ayan. Maliit lang yung butas mga tol, kaya ang ginawa natin, opera. Ayan o. Para makuha natin yung sebo mga tol. Daming sebo, matigas na mga tol. Ayan o. Opera, opera ang tawag dyan mga tol. Ayan, punong-puno mga tol. Oh. Kailangan matanggal yan mga tol. Pero babalik din natin yan mga tol. Sisilant din natin. Kamay-kamay lang. Ayan, dami. Puno mga tol. Ang daming sibot. Pindutin natin para makuha. Yeah. Ang dami dito mga tol sa gilid. Puno ng sibo. Kailangan matanggal. So ayan na mga tol, malinis na. Ayan. Ang gagawin natin mga tol ngayon ay patutuyuin natin, tapos ibabalik natin yung Inopera natin mga tol. Maliit kasi masyado yung butas mga tol eh. Kaya ano. Ayun, oh, saktong sakto lang yung daliri ko. Ayan. So kailangan talagang gawin yan mga tol para matanggal yung sebo. Ang gagawin ko ngayon mga tol ay patutuyuin ko muna tapos saka ko siya isisilan. Babalik din yan mga tol. Ayan. So ayan mga tol, napatuyo na natin. Napatuyo ko na pala. Ayan, lalagyan ko na ng sealant. Lalagyan ko muna mga tol. Ayan mga tol, lagyan ko muna yan ng sealant yung kabila. Ayan. May hugis mga tol yung ano. Bahala na kayo kung anong tingin yung anong hugis yan mga tol. Basta ang tabas ko ay, ang alam ko letter V yan. Letter V yan mga tol ha. Ayan mga tol, nalagyan ko na kaya ilalagay ko na tong takip. Ayan. Yan mga tol. Kita nyo. Saka ko lagyan ngayon ng sealant uli sa ibabaw mga tol. Kamay-kamay lang mga tol kasi para sigurado. Pagka nagka-problema uli mga tol, yan na lang uli yung bubuksan. Yan. Okay. Antayin na natin matuyo mga tol para matesting na. So, ayun. Testingin natin maya-maya mga tol pag natuyo.